Uso na naman yung graduation ngayon ah. Nakakatuwa naman yung mga bata oh. Daming gumagraduate. Uy, congratulations. Uy, with honor. Mga recognition.
Tatay! Ano pinapanood mo?
Huwag nga dito. Tinitingnan ko yung ano kasi graduation na ngayon. Eh ngayon, natutuwa ako sa mga bata. Graduate na sila. Tapos, with honor. Eh, natutuwa lang ako sa kanila. Eh ngayon, ikaw kasi tinatanong kita kung ano, eh, ang hilig mo, nagtitiktok ka. Tapos parang di kita nakikitang nagbabasa ng aklat. Tapos parang nakikita ko, tablet ka lang ng tablet. Eh yun. Kaya siguro yung ibang bata may honor, pero okay lang naman yon. Inaano ko lang na sana, hangga't maaari, huwag mo inuuna yung puro ka-tablet, huwag mo inuuna yung puro cellphone, puro laro, puro, alam mo na. Okay lang yan. Sige na.
Ay, wag na pala mag-cellphone. Magbabasa na lang ako.
Wow, ang bilis ng araw. Graduation yun na, anak.
Oo nga po eh.
Wow, tandaan mo ha, kahit hindi ka honor, mahal pa rin kita. Proud pa rin ako sa'yo ha. Basta nagpapakabait ka, lagi ka nagpe-pray, at saka ginawa mo yung best mo sa pag-aaral ha. Mayroon nga pala akong regalo sa'yo dahil graduation mo.
Bakit niyo po ako binibigyan ng regalo?
Anak, kahit nga hindi ka honor, kahit ano lang yung ma-achieve mo sa school, okay lang yun. Proud na proud pa rin ako sa'yo. Sorry nga pala kung pinagbabawalan kitang maglaro, mag-tablet. Sorry ha.
Okay lang po eh, tatay.
Ah, ito na yung regalo ko sa'yo. Tabi mo lang yan ha.
Sige po, tatay.
Tatay, may regalo din ako sa'yo.
Ano yan?
Ito po, tatay, oh.
Ah, yung ano nyo, invitations, program sa school.
Opo. Opo.
Ah, o, sige. Andito yung mga name ng mga honor, no?
Opo.
Okay, sige, mamaya ako na babasahin.
Bye po, tatay.
Punta ka na doon at nahanap ka na ni Mami.
Sige po, tatay.
Ingat ka. Ang program, oh, nakakatuwa yung mga bata. Graduation ceremony and completion rites. With high honors, Chibea Praga. Nag-aaral pala mabuti ang anak ko. Nagsakripisyo pala yung anak ko para maging honor yung anak ko. Sorry anak kung pinipilit kitang maging honor. Pinipilit kitang mag-aral. Pero tanda mo, kung ano lang yung kaya mo, okay lang sa akin yun. I love you, anak.
From Kinder 2 with high honors, Miss Judea A. Fraga. Applause, please.
Fellow students, parents, teachers, beloved principal, school administrator, and honorable guests. Good morning. Today is the end of another fruitful year, of another year of love, care, and support for our parents. A year of patience and courage of our teachers and educating and guiding us to be the better children, and someday to be the best that we can be, and in return, I hope studying hard and now making it all proud as they witness our moving up. Today, they is a positive and educational portal and towards and higher level.
And level and professional. In this regard, let's all welcome and embrace a K-12 Matatag curriculum for the next school year. And you our nation's future leaders. Once again, congratulations, graduates, and to proud parents. Thank you.
Thank you, Judea. Now we call on
Mga bata, laging tandaan na mas importante kaysa medal na maging mabuting bata at may takot sa Diyos.
For Conduct Award with high honors, Best in Computer, Best in English, Best in Writing goes to Judea A. Fraga.
Ano, congratulations ha.
Opo.
Kumain sa Jollibee?
Opo.
Ayan, lagi mo tatandaan yung mga award. Ano lang yan ha. Lilipas din yan. Pero ang importante, maging mabuti kang bata. Okay?
Okay.
Always be humble ha.
Opo.
Okay? Tara, kain na tayo.
Eh, eh.